Wow, guys, mapapahinto ka talaga or mapapatingin ka sa mga naglalakihang mga sasakyan. Wow! So, ayan si Benz. Oh, guys. Andun pa rin si Benz na ang laki, malalaki. Pero dito ako napatingin talaga, guys. Dito, oh. Wow! Yeah, guys. So, ayun, naglalakad tayo dito sa aming street. Andun, kasalukuyang nagbabatingting yung simbahan. So, eto, lakad tayo. Pero bakit nga ba ako napahinto? Nang dahil sa mga naglalakihang bigating mga sasakyan. Andun si Porsche, andun si Mercedes. Oh. Ayan, so, ito. Samahan niyo ako at maglakad tayo. Malapit lang dito yung ating bahay, guys. Tapos, ayun, silip tayo. Oh. May mga balon. Parang may ano nga, may okasyon. Dahil, yun, ting, tong, ting, tong. Yun ang tunog ng simbahan. Ayan. Medyo maganda yung ating araw ngayon. Ayan. Wow. So, eto, kailangan natin maglakad konti. Mag-exercise. Kailangan natin mag-inhale ng sariwang hangin.